Ay naku, bigla pang umulan, buti na lang pauwi na ako. Oh, may tumatawag ah. Hello?
Hello po?
Sino po ito?
Hi po kuya, ako po yung tindera na pinagpaludan niyo kanina.
Ah, bakit po kayo napatawag, ate?
May sasabihin kasi ako sa iyo, kuya.
Ah, okay, sige po, ano po yun?
Medyo weird to sasabihin ko, kuya, wag ka sanang magagalit.
Ah, sige po, ano po ba sasabihin ninyo?
Humingi kasi ako ng sign na kung sinong huling lalaki ang hahawak sa kamay ko bago umulan, yun ang magiging jowa ko.
Ha? <laughs> Naku ate, hindi ko naman hinahawakan yung kamay niyo.
Hinawakan niyo po, kuya, nung nagbayad kayo kanina, nung nagpa-load po kayo.
Ah, teka, alam mo, hindi ko sinasadya yun. Tsaka madami naman ang bumibili dyan ah.
Pero ang sign kasi kung sino ang huling makakahawak ng kamay ko at biglang uulan. Eh, ikaw naman ang huling nakahawak ng kamay ko bago umulan eh.
Ah, <laughs> naku ate, seryoso ba to? Baka nasasobrahan ka lang kakanood ng teleserye. Tsaka, hindi totoo yung mga ganung bagay.
Pero parang nag-slow motion kasi kanina nung papalapit ka pa lang eh. Lalo na nung inalis mo na yung helmet mo. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito.
Alam mo ate, hindi ko alam kung nagbibiro ka lang. Pero sorry, hindi na po ako pwede. Tsaka taken na po ako kaya malabo po yung iniisip mo.
Wala namang problema sa akin, kuya, kahit taken ka na. Aso paano kung tayo pala talaga nakatakda, di ba? Kasi ikaw yung nakahawak ng kamay ko bago umulan eh, kahit napakainit naman kanina, di ba? So ibig sabihin, yun na yung sign.
Naku ate, medyo alanganin ako dyan. Lalo na di naman kita kilala talaga. Hindi ko nga nakita yung mukha mo kanina nung nagpa-load ako eh. Kaya sa iba na lang po, pasensya na po talaga.
Eh dito ka naman ata palagi dumadaan eh, kaya pwede mo na ako makita. Baka magbago ang isip mo pag makita mo ako. Alam mo kasi matagal na akong single, mga 2 years na. Kaya nalulungkot na talaga ako.
Ah, 2 years? Medyo matagal-tagal na nga po ah. Bakit po ba kayo naghiwalay?
Nagsawa na kasi sa akin. Ginamit lang ako ng ginamit. Binigay ko naman lahat, pati motor, mga pyesa, lahat ng kailangang i-upgrade sa motor niya, binigay ko. Kada nag-rides, pinapayagan ko, binibigyan ko ng panggasolina. Lahat ng gusto niya, binigay ko. Pero ayun, iniwan pa rin ako.
Ah, nakakalungkot naman pala. Ibig sabihin, user pala yung ex mo, ate.
Oo nga eh. Anyway, wag mo na akong tawaging ate. Annalyn na lang.
Ah, okay, sige. Annalyn pala yung pangalan mo.
Pag may time ka, daan ka naman dito para mas magkakilala pa tayo.
Ah, pwede naman.
Ayan, at pag kailangan mo ng load, magsabi ka lang, ililibre kita ng load. Tsaka pag nagugutom ka, daan ka lang dito sa tindahan ko anytime. Lahat pwede mong kainin dito ng libre.
Ha? Ay, grabe naman. Napakabait niya naman po pala kung ganun.
Basta ikaw, kung kailangan mo pa nga ng allowance, magsabi ka na.
<laughs> Hindi na po, pero salamat po sa mga offer mo, Ma'am Annalyn.
Basta ikaw, basta bumalik ka lang dito, ako bahala sa'yo, okay?
Sige, salamat.
Ah, sige na, bye na. At ang lakas ng ulan, baka mapano ka pa. Ingat ka sa pagmumotor, ha? Madulas ang kalsada.
Okay, sige, salamat. Bye. Grabe naman yun, parang napakadesperada ata niya para magkasyota. Pero mukhang okay yung offer niya. Libre load, pati panggas, at pwede ko pa daw kainin kahit anong paninda niya.